Babalik kami dito kasama yung tauhan ni Mayor para hindi na mademanda si Mayor. Okay sa'yo yun. Babaklasin na natin to, ayan. Para pag ito kasi, pagka ito binaklas natin, luluwang siya, tapos meron na tayong lutuan. Tapos next time na uuwi ako, magluluto tayong dalawa. Ha? Dito ako matutulog, magluluto tayong masarap. Ha? Sigurado ka?
Oo, ay.
Oh, oh, pangako mo yan, ha? Next time na pupunta ako dito, kasama ko na yung mga tauhan, ha? Tatanggalin na natin to. Oh, tandaan mo, baka pagpunta dito, hindi, hindi natin gagawin yan. Ay, madidimanda ako.
Hayaan mo pagka ako'y kumano, pagka sa awa ng Diyos at ako'y naka buhay ko, eh, hindi habak.
Hmm. Magandang hapon. Tara po dito. Sa nasa likod ng kita. Ay, pwede bang tumuloy, Nay?
Ah, ito po ang upuan.
Ha?
Baka, baka, ah!
Hello po. Basta po.
Ano,
Um, meron akong pasalubong sa'yo. Papasok ako, ha? Lagay ko dyan. Nay. Bili lang kita ng konting mamimeriendahan, eh. Kainin mo rin mamaya, ano, yung mga prutas mo. Pero meron akong ubas din, eh.
Oo, ito po, oh.
O, kumain kayo ni Junjun.
Hi, John John.
Junjun, hello!
Oh, ito po. Hindi po kayo ayan?
Nagmerienda ka na ba? Oh, meron akong dala dito mga ano, biscuit, tsaka, opo, biscuit at tsaka noodles.
Ano? Sige. Ito na.
Ayan. Kamusta ka, Nay?
Kamusta? Ito.
Kamusta ka po?
Opo.
Eh, bakit ba nung nakaraan nagpunta dito si Mayor?
Sino mayor?
Si Mayor!
Ay, gusto mo, uh, upo mo ako at baka ako nausog.
Ay, pera usog. Ah, sige. Pera usog. Ako din.
Naku po, kaganda po ng kuwan ng brief niyo.
Ako din. <laughs> Bakit nagpunta dito si Mayor rin?
Ah.
Sabi mo sa akin, papagawa mo na tong bahay.
Hindi po, talaga yung gawin.
Ano kaya yun sa kanya na yun?
Kasi,
Sabi mo, papagawa mo na yung bahay.
hindi.
Junjun, hello. I miss you. Kamusta ka? Sabi mo, papagawa mo na tong bahay.
Ala, eh.
Eh, paano pag pupunta ako dito? Paano tayo magluluto? Babalik na ako ng Japan, tapos pag pupunta ako dito, wala tayong lutuan, wala tayong galawan.
Ito mo.
Gusto mo ba yung ganon?
Tama na.
Hindi nga. Aalis na ako, Nay. Ano? Ano bang ano? Sige, mag-usap tayo. Ito, may tinapay pa dito, ah.
Ah, buksan nga.
Pag gusto mong tinapay.
Buksan nga ako ang alak ito.
Ay, kakain ka? Kakain ka? Sige. Ito, masarap ito. Ito, kainin mo.
Hindi pa tingnan nga ako.
Gusto mo yung ganito?
Ay, tingnan nga ako.
Ayan, gusto ni nanay ito mga kaTechRam. Teka lang ah, paano ba itong buksan? Ay, mga kaTechRam, nagustuhan ni nanay yung tinapay.
Ay, marami tinapay.
Wow! Ayan, oh, madami yan. Oh. Diba? Kumakain ka ba niyan?
Ay, masarap pala yan.
Gusto mo yung ganyan? Oh, ito. Ito yung ano, ito yung, uh, teka, buksan natin ah.
Ano yan? Ay.
Ay, sorry, sorry.
Ay! Baka ko ano ano ito.
Ayun. Eto, pita. Tikman mo. Masarap ba?
Ha?
Tikman mo.
Ano masarap?
Ayan. Ano? Sarap?
Ah,
Sarap pala, no? O, eto, meron ding mga ganito, oh. Junjun, oh. Bigyan mo nga si Junjun. Di, di kaya ako kagatin ng aso? Junjun. Oh. Busog ka pa? Busog ka pa? Ay, alam ko yung gusto mo, Paji Bar. May dala ako ditong Paji Bar, oh. Hmm, busog daw siya. Nahihiya ka lang sa akin, eh. Pakita mo si Junjun. Nahihiya ka lang sa akin, eh. Ha? Nahihiya ka lang. Hmm.
Hiya nga daw siya.
Nahihiya ka lang, eh. Alam ko, paborito mo to, eh. Ha? Ay! Oh.
Oh, Michelle.
Oh, eh? Ah. Nahihiya ka lang, eh, oh. Sige na. Ano ba ulam mo? Ah, may ulam pala siya mga kaTechRam. Teka, papanik ako, ah. Oh. Nagluto pala sila mga kaTechRam ng corned beef, oh. Ayun. Nagluto si nanay niyan. Mm, ito na, kainin mo na, oh. Dali na. Kukuha ka kita ng juice. Dali. Ah. Dali na, kunin mo to. Huwag ka na mahiya. Ma- mahuhulog ako din, eh. Oh. Dali na, mahuhulog ako din, eh. Oh. Ayan. Very good. Teka muna, ha. Kukuha ka ng juice. Yeah. Ano, masarap?
Si Ate Mila!
Gusto mo yan? Gusto mo to? Gusto mo to? Buti naman mga kaTechRam, nagustuhan niya yung dala natin.
Parang tita na baby. Tita baby si ano, Ate Mila.
Ayan.
Ikaw pala sa Ate Mila eh.
Oh.
Ate Mila.
Hindi.
Dati hindi kami eh.
Si anak Michelle ako. Ito, oh, mag-juice ka rin, ha?
Oo nga.
Ayan, juice. Gusto mo din ng juice? Teka.
<laughs>
Ah, ito, inumin, ha? Nakakainom ka ba mag-isa? O, mamaya, mamaya. Oo, mamaya. Oo, bibigyan kita mamaya. Sige na, magmerienda ka na. Kausapin ko muna si mama mo, ha? Mm, kamusta, Nay?
Di mga bagay sa iyo pantalon, kung ano isulot mo, bagay. Pag ano naman, kung tinipo ka. Oh.
Talaga? Eh, bagay daw sa akin mga kaTechRam, natutuwa si nanay.
Bagay sa iyo. <laughs> Ano ka? <laughs> Naka na ate nga, ako nga ay naaawa nga ako sa mga may itsura, naawa nga ako, ang ako sa mga hindi.
Makakaano naman siya, no? Maganda-ganda naman. Sa akin? Naawa ka? Kanino?
Sa mga iba, eh, kung ikaw maganda ka, ganda rin.
Nye!
<laughs> Naawa nga ako eh.
<laughs> Naawa ka sa akin?
Dapat nga po eh, ako ibigyan po ako ng ganda sa mga ibang may itsura eh.
Abay, napakaganda mo na sa akin.
<laughs>
Maganda ka kaya. Nakita nga kita nung nakaraan, nakabistida ka pa. Ang ganda-ganda mo. Saan ba binili bestida mo na yon?
Wala, wala po akong gusto ba?
Nung, nung, nung pumunta si Mayor dito, nakabistida ka.
Si galing pula, Jasper, da, ano, Jasper.
Si Mayor TechRam. Oo, si Mayor TechRam pumunta dito. Yung may kasamang mga lalaki, gagawin yung bahay mo. Tapos, hindi mo naman pinagawa.
Ay, kulang, nabasa niya.
Ano naman yung sayo na yun? Di ba nangako ka sa akin, Nay? Tinan mo, pag pupunta ako dito, wala tayong place, wala tayong upuan. Pagawa mo na to para pagbalik ko galing Japan. Ha? Pagawa mo na to.
Dahil dahil magkasama kita sa Gapan.
Saan?
Sa Gapan, mag-host kita.
Mag-ano?
Mag-host kita.
Mag-hostess.
Mag-hostess tayong dalawa. Eh, ikaw naman pala. <laughs> Eh, bakit mo ibibenta doon?
Kaya ako sa harapan ng bahay, nag-host ako.
Ah, ganon?
Nagpapati ko mag...
Ay, ikaw naman pala. Hindi ako bagay doon. Maririp ako doon.
Nagsasasayaw ako.
Ah, nagsasayaw ka kailan?
Ay, kung ako sa ako magsasayaw.
Ah, ganun ba?
Ako nagkasaya.
Ibibenta mo naman pala ako. Akala ko naman love mo ako. Ikaw naman, nanay.
Tama lang yun. Kung parang nag-abroad.
Teka, teka. Kumain ka ni Ren. Saan na ba? Nako! Nakalimutan kong bumili ng uling mo. At wala palang malapit dito. Kanina kay lakas ng ulan. Ito, kainin mo. Masarap to.
Ayoko.
Tikman mo, masarap to.
Ayoko, ikaw. Ayoko.
Ano, gusto mo yung ganyan?
Mm, ito lang ayoko.
Ah, gusto niya mga kaTechRam yung Skyflakes lang. Kaya okay pala na ganito yung binili ko kasi assorted. Di ba? O kung gusto mo ng ganito, may matamis-tamis na chocolate. O. Oo.
Ay, iba, iba, iba.
Eh mga kaTechRam, kapatid po, kailan po ba kayo makuha na ng camera? Kapatid po ni nanay. Ano po pangalan niyo, kuya?
Artemio po.
Nice to meet you po. Michelle po. Ano po pangalan niyo?
Marcel. Artemio.
Ayan, si Kuya Artemio. Ayan, kanina po yung nakausap namin ay si Kuya... Ano pangalan nandiyan?
Ito. Ito.
Kuya Ito. Ayan. Ang, gaga ang popogi pala ng mga kapatid ni nanay. O, si, si, si nanay, maganda. Di ba?
Po.
Mm, ganda naman ang ngiti ng aming inay. Ayun. Eh, tara po din eh.
Sige, sige.
Bibigyan natin upo si Kuya. Upo po kayo dyan.
Sige na.
Ay, may naman po usok.
Sige na kayo. Kayo ma...
Upo pa doon. Ayun. Ay. Eh, tara po din eh. May isa pa upuan.
Basta na may isang upuan.
Ito pa, ito, ay ate.
Ay, oo nga.
O, sige, sige. Dito po tayo.
Diyan mo.
Tara dito. Saan po tayo upo? Tignan mo, nanay.
Diyan po ate, oh.
Sabi ko sa'yo, kaya...
Sige, sige, sige.
Diyan po ate doon.
Kaya sabi ko sa'yo, Nay, pagawa natin to para malaki yung space. Tingnan mo, pag pupunta dito si Kuya, ako, wala na kami upuan. Diba? Ano, papagawa na natin? Nay.
Ano, parang Michelle ba? Michelle?
Opo.
Michelle.
Nay! Ay, ba't ayaw mo akong sagutin? Kaya nung nakaraang punta ko dito, sabi mo, oo, tapos pumunta yung mga tao, ayaw mo na may pagawa. Hmm, mapapagod sila Mayor TechRam. Hindi ka napupuntahan nun. Ha?
Ako, ako nga muna din ang ano.
Saan pupunta?
Hindi din asan yung ano mo.
Kinukulit ko lang po, ah. Mm. Nay!
Makulit yan eh.
Eh, mas makulit po ako sa kanya. Halika rin eh. Hindi ka, mag-usap tayo din eh.
Ano yan, kapatid mo?
Mm.
Kapatid mo? O, ka na.
Mm.
Tawagan ko. Ano, kausapin ko ba?
Mm.
Hello po.
Na napapalit na ko, mga piso malalaki.
Hello po. Ay.
Ito ba yun? Sa mga plywood na Magkano din po yun?
Magan- magandang hapon po. Hello po. Magandang hapon po, ate. Ay, anak po kayo ni nanay?
Oo.
Mm, andito po kami kila nanay ngayon eh. Para po sana... Hello po. Andito po, andito po kami kila nanay ngayon. Binalikan po namin kasi nga po, ah, naghahanap pa rin po kami ng paraan na maano po kami, maipagamot siya. Tapos yung pong bahay nyo, kahit paano po maayos. Kasi yung pong...
Teka lang, wait ha. Hindi po pwede ayusin yung bahay dyan kasi may lupa kami.
Na, kasi ayaw ko nung Mm,
Apo. An ano po? Ano? Ano po?
Mag-uwian kami magkakapatid.
Mag-ano po? Sa pasensya na po, mahina. Ma- mag-ano? Ah, uuwi. Uuwi po kayo.
Sino ba kasama niyo dyan?
Eh, yun lang pong kapatid ko. Sila, te, sila Sir TechRam po, hindi po kasama.
Sino kapatid de?
Ay, yung kapatid ko po lalaki.
Vlogger? Vlogger?
Opo, kasama po kami nila Sir TechRam.
Kaya anak din niya.
Ah, okay.
Mm-mm. Gusto po sana namin kayong ano, makausap nga po para po sana matulungan si nanay tsaka si Junjun. So,
Hirap, hirap din, hirap din kami dyan. Gawa ng magulang namin may ano sa isip. Kaya kahit pa paano, nung aming kapatid, naiiwan.
opo. Opo.
Ay mga, yung kuya ko naman, imbis na siya ang mag-asikaso kay nanay, dahil wala pa kami dyan, hindi niya pinupuntahan.
Mm-mm. Opo.
Kaya nagpapasalamat ako napupuntahan yung aming magulang. May sakit kasi sa pag...
Opo, wala ka naman po. Opo.
Nilapit na rin namin dati yan eh, wala pa nag-aano sa amin.
Opo nga po, eh ngayon po nga, sabi ko nga po, meron na nga pong ah, pinadala ang Panginoon para nga po ako natagpuan si Junjun sa ganong kalagayan. Eh, God's will po ano na na nadaanan ng isang charity vlogger tulad ni Sir TechRam, eh yun na nga lang po ang hangad, matulungan lang po si nanay, yung kapatid mo. Kaya nga po nung nakaraan, ikaw po ba yung nakausap na pabipadadalahan po ng pamasahe para makauwi? Kayo po ba yon? Mm, opo.
Opo. Eh,
Eh ay, ganito po ate, ah, magtulungan po tayo. Ano po bang magagawa nating mas maganda? Ikaw po ba ay medyo pwedeng maging libre para maayos yung nanay mo, may pagamot natin siya, ito pong bahay na to. Kung ano man po yung sinabi, may nasabi din po kasi parang problema yata dito sa lupa. Pero at least po kahit papaano, hindi naman buo talaga na ipapaayos. Yung kakayahan lang po ng mga sponsor na nagpaabot ng tulong. Yung kahit na mapalitan yung yero, baklasin itong mga paligid na to na para mas maging maayos kaysa sa ngayon.
Hindi na po yan amin. Kumbaga yung parte po ng lupa namin, nandun na po sa kabila.
Ah, okay po. Mm, oo. Sige po, hayaan niyo po, ipaparating ko po yung ganon. So, hindi lang po pala ayaw ni nanay na ipaayos to kung hindi, ito po kasing lupa na to parang hindi na sa inyo, ganon.
Hindi.
Opo, sayang din po kung itutulong niya sa amin na ipatayo yung bahay. Paalis din po siya si nanay.
Mm, kasi ito po, ayan, yung yero niyo po kasi, butas-butas na. So, pag umuulan at saka yung kalagayan po ni nanay dito, naawa po sila. Kung mag, yung itong mga paligid lang na to muna tatanggalin. Kaya kahit paalisin kayo dito, I think it's okay na iwanan kasi mga light materials lang po yon na mas maganda kaysa sa ngayon.
Ay, oh, pwede naman din, kahit dingding lang. Okay naman din.
Opo, yung yero lang po muna, ano, sa pag-aalam ko po, yung yero lang muna, yung mga dingding, at least medyo mas magiging maluwag po yung paggalaw ni nanay dito, na yung hindi yung mga kahoy-kahoy na ganito, or may magkakaroon ng kalan, o ano pa man yung toilet na ilalagay dyan, yung mga ganun po.
Opo, kahit hindi ko din ako pera, hirap kami dyan sa tubig.
Mm-mm.
Hirap po ako.
Pero at least po ate, pangsamantala lang po naman po yon kasi ah, hindi pa naman po kasi talaga actually isang buong bahay yung ire-renovate. Yung mga sira lang po muna para mas maging maayos yung kalagayan nila kaysa sa ngayon.
<clears throat> Kailangan po ate, magbag po kayo.
Nay?
Mag-shoulder bag po kayo. Kailangan magbag kayo.
Jun Jun ah. Thank you. Good job.
Michelle.
Sumama po kayo sa pag-aaral
Michelle.
Oh.
Ah,
ng mga estudyante.
Ano?
<laughs>
Ano?
uwi, uwi na ako.
Ano? Ano sasabihin mo? Uwi ka na?
Oh,
Saan?
nililigawan ako.
Ha?
Nga, nakahayin pa
Nililigawan.
Ay, liligawan daw niya ako,
kayo.
Nililigawan.
mga kaTechRam. Manliligaw ka sa akin?
Uwi na ako. Ako nililigawan ako.
Ah, may liligawan ka doon. Ano daw? Sino liligawan mo?
Gagabiti.
Yung Cavite ay fourteen. <laughs> Ano fourteen, no?
Ah, katorse. Sino katorse?
fourteen, no?
Ako?
Hindi.
Ay, yung nandoon, yung nililigawan mo?
Hindi yan. Yung ano, yung malambot na itatak na fourteen.
Gagabiti nga.
Ah.
Ah.
Ang gagabiti.
Mm, ano, Nay? Ano nang, ano natin dito? Papagawa natin? Patanggal natin. Ang pangit eh.
Hmm, hindi mo kaya mo lang.
Pumapatak eh.
Wala naman ganun.
Eh, pag uwi ko next time, gusto ko makitulog dito.
Wala. Kaysa lang sa hindi maano ah.
Ayaw mo ba ako patulugin dito?
Wala na tayo tutulugan.
Kaya nga, aayusin natin to.
Wala na tutulugan. Ganyan na lang.
Papatanggal natin to kasama si Mayor TechRam.
Hmm, na.
Hindi na, hindi na. Nung nakaraan, nangako ka sa akin, sabi mo, papaayos natin to.
Ayaw.
Ayoko na, nagtatampo na ako sa'yo.
Ayaw.
Babalik kami dito kasama yung tauhan ni Mayor para hindi na mademanda si Mayor. Okay sa'yo yun. Babaklasin na natin to, ayan. Para pag ito kasi, pagka ito binaklas natin, luluwang siya, tapos meron na tayong lutuan. Tapos next time na uuwi ako, magluluto tayong dalawa.
Mm.
Ha? Dito ako matutulog, magluluto tayo masarap. Ha? Sigurado ka?
Oo, ay.
Oh, oh, pangako mo yan, ha? Next time na pupunta ako dito, kasama ko na yung mga tauhan, ha? Tatanggalin na natin to. Oh, tandaan mo, baka pagpunta dito, hindi, hindi natin gagawin yan.
Eh, talaga naman, oo.
Ay, madidimanda ako.
Hayaan mo pagka ako'y kuwan, pagka sa awa ng Diyos at ako'y naka buhay ko, eh, hindi habang araw ako'y ganyan, eh, pagka umumba ang buhay ko at ako'y yung ako'y natulungan ng mahal na pong Santo Niño, eh, baka sakali pong kuwan, eh, ewan nga.
Hmm. Hindi nga. Oh, anong gagawin mo? Oh. Ito, tulungan ka na nga ni Mayor.
Opo, eh, baka sakali po, eh, kung hindi nga po <laughs> nagkaganon ang kuwan, eh, eh, hindi pa po sa gano'n, mm.
Oo. Basta ah, usapan natin ah. Nay, huy. Pagbalik ko dito, kasama ko na si Mayor, kasama ko yung mga tauhan.
Tulungan ni mama.
Aayusin na natin to. Ha?
Opo, sige.
Promise. Promise. Kaya nga, oh, ayan oh, tingnan mo yung paligid mo, oh. Tingnan mo. Oh. Ito, aayusin natin, ha? Ha? Promise mo yan, ha? Oo na. Oo. Promise mo yan. Pag hindi ka nagtupad sa usapan, ikukulong kami ni Mayor. Ha? Makukulong ako. O, next punta ko dito, gagawin na natin to, ha? Promise. O, ayan, mga kaTechRam. Love ako ni nanay, di ba, Nay? Love mo ko?
Oh.
Di ba love mo ko?
Oo.
Hmm. Ayan, kaya gagawin na natin yung bahay. Ano, Junjun?
Eh.
<laughs> Kinikilig naman si Junjun, nililigawan niya. Pinakita sa akin ni Junjun yung mga, yung nililigawan niya, mga kaTechRam. Hmm. Di ba? Ganda-ganda na nililigawan ni Junjun. Kaya dapat itong bahay nyo maayos para pag mag-asawa man si Junjun, may maayos na bahay. O. Ayan, ito lang tinutulugan nila, ang liit-liit. Tapos ito yung kanilang, uh, ayan, yung yero nila mga kaTechRam, ayan, butas-butas na.
Ah.
Kaya nung nandito kami nila Tatay Ram, tumutulo siya. Ayan, dito ako nakatayo noon. Ayan, dyan ako nakatayo. Ito yung lutuan niya. Ayan. So, ayan mga kaTechRam, ito yung kanilang uh, loob ng bahay. Ayan, yan yung tatanggalin nila Tatay Ram. Tsaka ito yung kanilang, ano tawag dito, parang wala silang banggera.
Sige.
Siya, tutuloy na kami ha.
Mahal po ninyo, sige.
O sige, bye-bye na. Junjun, bye-bye. Ayan mga kaTechRam, tutuloy na kami. Ayan, ah, sabi ni nanay, payag daw siya. So sana next time ganun pa rin yung statement niya. And yun nga, pagbalik natin dito, hindi siya pwedeng hindi papayag dahil magpapampam daw kami dalawa, okay?
Papampam na, tingnan papampam na.
<laughs> So far na mga kaTechRam, bye-bye!